Wala na tatakpan.
Rol, anong gagawin natin ngayon?
Gagawin
Huliin natin yung Nemo, natitirang Nemo pa.
Nemo. Anong gagawin natin?
Isa pala yung Boss.
Boss, anong gagawin natin?
Ano natin, ano Babalikan natin yung Nemo.
Babalikan natin yung Nemo na.
O, tara. Ano? Ayos, dalawa yun ah.
Ano yung pula?
Ano yan?
Nemo po, boss.
Ay, asan ang ebidensya? Sino nang huli?
Ito, dalawa. Si Boss Rolly. Ayan oh. Dalawa. Kita niyo, boss. Pinaghirapan namin to. Na. Buwis buhay ito. Mamatay na ako dun sa ilalim. Hirap mo kunin. Mamamatay ka lang dun sa lalakayan namin. Huwag naman. Oh, Ervin, huwag mo na lang tingnan yung nasa paligid sa'yo. Hindi yan pelikula. <laughs> Meron pa ba?
Babalik yun, babalik. Ano mo paring diya?
Paring
Pare.
Mga paring.
Oh, lagay mo doon, Ben.